So, ayan ang aking Isabella, Avery, and Daddy kasi maulan sa labas. May bagyo kasi kami ngayon. May bagyo dito kaya hindi makapag-swimming ang dalawang chikiting.
No,
So, welcome back to my channel. Nasa kusina tayo at magka-cut sana ako ng watermelon. So, pansin nyo, wala ako sa bahay.
Turn it upside down like this one.
Kasi nasa ano kami ngayon? Nasa aming timeshare week namin ngayon. Mag-watermelon tayo! Kasi, ito ang order ng mga chikiting. See guys, look, may ano ko. Marinated pork belly. In-order ko to online. Masarap siya. Parang kahit i-ano mo lang siya
Mommy got watermelon. I got a little boy.
tawag dyan? Sa wok. Yan, oo. So, ayan guys. So, ayan naman. Ala, ayan, na umuulan na naman. Sus naman. So, umuulan sa labas. Hindi lang masyadong nakita. Pero yan, umuulan talaga. So, ayan, hindi ako pumasok. Hindi ako pumasok ngayon. Nag-off ako. Alam niyo naman. Lagi tayong nag-off. <laughs> Sabado at Linggo nga lang ang pasok natin.
Stop acting like that, Isabella.
Madalas pa tayong mag-off.
I just stopped and put something on her.
Hindi tayo makaipon.
Look.
Saan ba yung kutsilyo? Saan yung kutsilyo nila dito? Ito lang yung kutsilyo nila. Kompleto dito guys kasi parang ano to ay parang condo. Guys, ayan o. Saan yung mga kutsilyo nila?
How about this?
Saan ba nagsipuntahan? Ayan. So, every time na nagpupunta kami ng nagdadala lang kami ng aming mga ano-ano, anik-anik. So, ayan. Mga pagkain, baon.
This one?
Para hindi kami magbili-bili or magkain-kain sa labas. Hala, may ice cream pala, oh. Ay, may ice cream pala. Uy! Mama will cut the watermelon, baby girl. Mag-ano ako, ano ako ng lumpia. Wag mo na ngayon. Kasi yung lumpia ako. Magpapak ako ng lumpia. Yes, the watermelon. May tuyo kami. Ayan, makalat lang. Kumpleto. Siyempre, hindi mawawala ang rice cooker kasi rice is life. Ha? Watermelon, yes, see, Mama will cut the watermelon first. Okay, Mama's looking for the knife. Kutsilyo. Ang kutsilyo, every. Ah, don't touch that dirty. Ito lang yung kutsilyo nila dito. Yes. Ito lang ang kutsilyo nila dito. Pero okay na to. Kailangan pa ng papel. Wala man tayong papel, baby. Hold on.
Kung ready na ba yung order natin. Kasi parang nag-prepare kami ng asawa ko. Wala kasi kami ano eh. Wala kaming paper towel. Nakalimutan namin yung paminta. Wala din kaming paper plate. So, ayan. Hey! Hey! There you go. Go na, go, go, go. Baby, say hi, Ani, baby. See? Say hi. Hi, Thomas Vlog. Hi! Hi! Ayan. Oh. Gusto ni Isabella yung square cut. Ano? Yung anong cut? Triangle cut. Tingnan natin. Wala kasi kami. Ano yung tadtaran nila dito? Ba't parang ang daming kulang? Get up! You don't have the tadtaran anymore.
Look, Avery.
Ba't parang wala? Hindi siguro ako sibot mo eh.
Sushi roll. One roll for you.
Andito yung tadtaran.
Here's another one. Avery, look,
Ano ba yung Tagalog ng tadtaran? Ano? Dito tadtaran.
Avery, look, I got you one. You want another sushi?
Ayan.
Huh? You want another sushi roll? Okay, I make you my sushi.
Ay.
Ooh.
Ay. Ay.
Sushi roll.
Oh, wow.
Look, Avery, I made a sushi roll.
Look at that. Look at that watermelon. Let's see, sweet.
Can I taste?
Mmm.
Can I taste?
Mmm.
Can I taste? Can I taste?
Mmm.
Can I taste?
Hey. Mm. There you go. Mama will cut it first.
I'm so excited to eat it.
Mm-hmm.
Avery, that's my sushi roll over there.
Now touch, baby. I have to wait. Mama will cut it first. Ano ba yan? Mama cut it first. Ay! Ay, ay, ay. Tingnan natin kasi. Ito ng mga bata eh. Paborito nila to. Palagi silang ay. Bakit parang may something? No! No running. No, put it down, Isabella. Balik mo yan.
Hey, I'll feed it.
I I will give you.
<laughs> Yummy!
Go get your dirty clothes first. Para hindi mag-ano. Madilim.
Now the wind's blowing.
Oh, look, the rain is getting harder and harder na. Papalapit na ang bagyo, mga guys.
That's been offshore for a while.
Ayan, oh, see?
You couldn't see over there, but now it's blowing.
Oh, wala. Hala, look at that! It's zero visibility na. See? I can't see. I can't see na. Dito tayo.
Here, baby, see? Look here.
I know that. I'll go there. Ito yung bed namin. King bed. Na-try natin dito kung makalabas tayo. Naku, nakalimutan ko na ano to.
I don't think that door works too well. Watch out, Avery.
Yeah, I guess it's broken. I'll just lock it.
Excuse me, excuse me.
That's fine. See?
Watch out, Avery.
Oh, look at that! Hala! Hala.
There, lift up.
Let me see, let me see, let me see.
The wind, you're gonna get wet just standing here.
Not here. See, not here.
Avery's behind you.
Oh, look at that. Hala! See? Tingnan niyo. Yung alon, nasa ano na. Nasa may bridge na. Look at that. Hala. Ang lakas ng ano. Ayan na, ayan na.
Daddy, look.
Umuulan din.
Look who's here.
Ang malakas kasi itong malaki ang bagyo.
I see you, Avery.
Come on, come on, come on, come on.
Oh, see this?
Ay, andyan. Oh, see? See? Si Avery. Okay na, Avery, come on na, dali.
It's not working no more.
Avery, come on na.
I'll see.
Kasi ko na, quick na, aki. Ano naman na to? Dali na, ako na, dali. Hala! Dali na, pasok na, pasok. Pasok na. Dali. Inside na. Mando. Dali, go inside na. Inside na, inside. Inside. Hala, dito kami, stuck kami sa bahay. Stuck kami sa bahay. Bahay. Kahit ganito lang ang bahay ko. Diba? Okay na. Kahit ganito lang.
Give me some watermelon.
Okay, here, just put this in here. You wanna make a mess.
Because I'm only clean.
Because we don't have the
Paper towel.
paper towels.
Can I like?
All done, guys. Mama will just got it, Isabella.
No one.
Just sit, okay? Sit only. Sit only.
Hmm? Okay. Mama will cut it, ha? Mama will cut it for you para hindi nag, ano, tubig. Mama will cut it for you para hindi siya mag-dirty. Yes. Para hindi ka mag, ano, dirty. Para hindi ka mag-dirty.
Daddy, Mama. Daddy, Mama.
Mm-hmm.
Daddy, Mama. Daddy, Mama.
Yes.
Daddy, Mama. Daddy, Mama.
I know.
Daddy, Mama.
There you go. Go sit with Ate. Mama get you dirty.
Daddy.
Ooh. Yummy.
Go take a shower.
So, ayan yung watermelon namin. Parang okay naman. Hala. At dito na sila nagsisikain. Ayan. Is it good?
I'm done already.
You're done already? Okay. You put in the trash, okay?
You should give him a towel. It's very juicy.
Ooh, yum. Is it good, Avery? Is it good? What you say?
Thank you, Mama.
You're welcome. So, ayan guys, muna. See? Palakas ng palakas na ang ulan.
Wash your hands.
Oh, punta tayo sa ano pala. Ha? Ask Daddy. Punta pa tayo dito sa CR. Kagabi kasi kami dumating kasi sinundo ako ng asawa ko sa trabaho ko mga alas 10. Alas 10 kasi yung out ko. So, pagdating namin dito mga alas 11 na. Mga alas 11 na ng gabi. So, kaya ganyan lang siya. Ganito, hindi pa na-arrange-arrange pero okay lang yan. Mga bata naman nakapag-bubble bath na sila. Nagdala ako ng bubble bath. Kasi hindi sila makapag-swimming sa pool, so pinag-swimming ko sila dyan. So, ito ang first room. Ito yung parang ano nila, ito yung parang walk-in closet. Pwede kang magpalansya ng damit. Ito naman ang bed. Ito ang TV. <laughs> Punta tayo doon sa... So, ayan guys, dinala ko lang yung electric pan namin, yung parang pinaka-white noise namin siya. Kasi, ayun, pag sanay ka, kung may parang electric pan, yan ang hanapin. So, Dito tayo sa second bathroom. Medyo maliit. Ay, may bulb. Bakit nakaganyan yan? Ito ang second bathroom. May bathtub din. May shower. Tapos yung mga yun, oh, saan? Oh, wala pala. Dito yung mga towel eh. Andito yung mga towels pala. Ayan, oh guys, may mga towels na. Beach towels, towels. Ito naman tayo sa second room. Oh, saan yung light? Uy, where's the turn off the light? Whatever. So, ito yung second room, guys. May parang closet din sila dito, wardrobe. May dalawang full bed. This is full bed. At ito yung ano. So, ayan. Ito ang aming timeshare. Every year, nandito kami sa Treasure Island tuwing August. Yan yung fishing ni Joe. Dinala lang niya. Kasi hindi, bakit parang sira ata ang light? Di ko alam, hindi siya nag-turn on. So, ayan guys. Papatayin ko na ang ilaw. Nakalimutan ko. Oh, ilaw pala ito dito. So, patayin natin to. Patayin natin to. Ang bango dito. So, ayan guys. Thank you. Shinare ko lang sa inyo kung nasaan kami. Ayan. Mga busy na yung dalawa. Ayan o. Thank you guys. See you again sa aking next vlog. <laughs> See you again sa aking next vlog. Isabella, say hi. Oh, say good, ha? Say good, eh, bre. Yan. Yan na yung lunch nyo, ha? Okay. Magsiupo muna tayo dito. So, ayan guys. Thank you for watching my vlog. At next time ulit. Bye-bye!